Good afternoon guys. Ito, may mga time na kapag ginamit natin ang ginamit, dapat bigyan natin ng oras na linisan itong ating barrel kasama na yung silencer dyan. Ito kasi ginawa natin na pinalitan ko siya yun sa dulo kasi ayan, masyado siyang kaklasin natin. Ito, pati mga o-ring na ito, kailangan ng palitan. So, ayan, pinalitan ko na rin. Mga o-ring siya dito sa ilalim. Tapos ito yung o-ring niya para dito. Tatanggalin natin yan. Para malinisan mabuti. So, ito ay shroud na may nakaabang pa ako na gagawan ko pa siya ng para sa dulo pa. Para mas tahimik talaga. Ayan. So, dito, so tanggalin na rin natin. So, ito na yung mismong barrel. Ayan. At ito naman eh, ayan na, maitim na. Tapos maitim na rin yung lumalabas dito. Kaya nilinisan ko na siya. So dito, hindi na natin ito inanodize. Kaya ganito yung itsura niya. So dito muna siya. So maglilinis tayo ng barrel. Pakita ko sa inyo kung paano ko nililinis yung barrel ko. Yung kasing dati, meron tayo talagang pang-brush dito. Pero ngayon, hindi na natin yun ginagamit. So, try natin yung ito yung ginagamit kong panlinis sa kanya. Tissue na lang. Usually, yung ginagamit kasi talaga ng iba dito is sa oil is yung silicone oil. So, mas okay naman yon. Pero dito, importante kasi kung wala kayong silicone oil, is yung malulubricate nyo pa rin yung loob ng barrel after linisin. Mapa-stock man siya ng ilang pagkakataon, ilang weeks, eh hindi siya magkakaroon ng kalawang. Yan. Ito ay sinusuot ko na dito. Yan. Pagdating na lang na sinusundot natin. Meron talaga diyang pambrush. Kaso yon nandun sa kabila. Hindi ko na ginagamit kasi yon. Ayan. Ramdam niya yun. Umiikot siya pagdating sa dulo. So, ayan yung mga unang dumi. Kaya, alisin muna natin yung dumi niya gamit itong tissue. Kapag wala nang lumalabas na dumi, saka natin itigil. Tapos, gagawa na. Ilulubricate na natin.
Bago siya ulit ikabit. So, pag bolt action kasi kailangan talaga tinatanggal siya. Tapos dito kayo magpapadaan ng, kasi nandito yung o-ring niya. Baka madamage siya, sayang naman maglalagay naman tayo ng panibagong o-ring. Medyo mahirap lagyan ng o-ring yan. Yan. Dito muna siya. Yan. Hanggang sa maubos yung dumi. Yan. Kung makikita nyo, marami pang maitim. So, ulit-ulit. Hanggang sa pumuti yan. Pag pumuti na yan, ibig sabihin wala na siya, no? Wala na yung dumi niya. Yung mga dumi na gagaling sa pellet. Ayan. Tapos yung nahahaluan ng tubig galing doon sa hangin ng ating airgun. Kasi yung pump natin, nagpo-produce siya ng tubig. Kaya, so ngayon, ito yung pinakamabilis kasi na paraan sa paglilinis ng ating barrel. Malambot naman siya, kaya hindi siya makakasira doon sa o-ring natin. Sisiksikin nyo lang, pagkalampas na doon sa o-ring niya, alam nyo naman pag lumalampas na sa o-ring. Para hindi siya masira kapag diniinan nyo na. Kasi siyempre, may mga damage na yung o-ring nyo dito, pwede nyo nang palitan. Marami naman nabibili na pampalit ng o-ring nito. Yan. Nalis ko na yung nasa ibang daan na alin, paglilinis. So ayan, kung mapapansin nyo, ayan o, talagang yung dumi niya. Tapos since ito ay pumasok na, testingin natin siya pabalik naman. Ito ulit. Ito ulit ang susuot natin. So make sure lang na sa proseso is hindi masisira yung o-ring kasi pagdating na sa gagamitin niya na tapos may sira pala yung o-ring niya, medyo hassle yun. Papalit pa kayo ng o-ring sa pin. So mas maganda kung ma-check nyo na para dito pa lang. Pero importante talaga niyan is nalilinis talaga. Tapos yung lubrication, yun ang pinaka-importante nun. Yung nalalagyan natin ng langis, especially kapag mapapa-stock siya.
Yan. So, hindi na gaano, wala na halos. Tapos titingnan natin yung o-ring natin. Kung intact pa, ayan, intact naman siya. So dito, merong ano, pinapapasukan din nila yung kabila. Okay naman yan, pero wag nang paabutin doon sa o-ring, ibabalik na ulit kapag nandun na siya sa o-ring. Bago dumating sa o-ring, ibabalik na ulit yung ano, yung sundutin nyo na ulit pabalik para hindi madamage yung o-ring doon. Yan. Yun. Make sure lang na hindi siya magagasgas yung groove, no? Yung groove. Paano ba ito? Binalik ko. So dito, dito siya papunta sa dulo, no? Or dito na lang. Para mas ay, dito na pala siya, baliktad pala. Yan. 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 Tapos, kinakabit ko na rin to. Ito naman, hindi natin kailangan lang isa kasi ano to. Alloy naman siya eh. Ang nilalagyan ko lang ng konti is yung o-ring. Hindi pa na ito inanodize. Tapos yung konti sa thread. Since ang thread, mabilis din niya magkakalawang, nilalagyan ko rin siya ng konti. Para tayong baguhan, no? <laughs> Anyway, talaga naman itong ating mga videos ginawa natin para sa mga baguhan. Kaya, yan, kung ano sila, na kung paano sila na nag-assemble nito, parang ganun din tayo. <laughs> Pinapakita natin yung talaga natural na ano, yan. Tapos, saka natin ilalagay ito para maipasok natin siya ulit dito sa yan.
Alak kasi yung tape. Kaya, yan. So, mahigpit na siya. Saka natin igagalaw yun. So, okay na yan. So, malinis na siya. Tapos, kung ibabalik nyo siya ulit, make sure na i-lubricate itong mga o-rings dito. So ayan, hanggang dito na lang po. Sana'y patulong ng konti. Importante ulit. Importante po na nililinis para tumagal yung ating barrel. Nililinis and nilulubricate after gamitin. Kagaya ng ibang mga kaibigan natin na gumagamit ng airgun, sila nga pagkadating sa bahay, talagang lilinisin na agad para daw tago man, maging busy man sila, so okay na, at least nalinis na. Hindi na makakalimutan o makakaligtaan. Maging busy man sa mga darating na araw, okay na. So dito, ang gagawin na lang natin, sa bala kong mag-adapt kahit konti pa dito, para mas tahimik siya. Kahit kalahati lang nito, na malagyan ko ng mga ayun, mga spacer sa loob. At yung tawag doon, mga baffles, malagyan ko para mas tahimik talaga. Kahit dun sa ano, magagamit ko siya, hindi makakabulabog sa mga ibon. So maraming salamat ulit. Yan, hanggang dito na lang.